Kairing, so mao ni siya, mga kairing, no, naka panglawog na ta. Itong gipakaon sa ila ang fresh tamar or rotap, basta dates. So mao ni siya. Ikaw ba moambak gyud ka? So tulo na lang sila kabuok kay ang duha wa na gikaon na namo. <laughs> So mao ni atong view, may mga langgam dira nagalupad-lupad. So I think ang farm ni Busing murag nagbalhin dadto. Dito dapitan na iyang farm. So actually pwede na to siya adtuon, magbaklay ta. Pero pag yun ani ang weather nga porting inita, no? Ang hangin hasta inita, di ta pwede maadto, mga kairing, kayo na <laughs> mamatay tas kay init. I think akong mga alaga na adto nga baklay sila karon kauban lang tita. Kay anad man gud kay sila sa ingani nga weather oy. Kita man gud nga Pilipino, para mabag-uhan ta ba. So kay numdum ta nga pag naa bitaw ta sa kuan Pilipinas na super init kayo, di nato kaya. Pero sila diri anad na kay silang weather dani nga or tigyod nga pagkainit. O di ba? So mga kairing, hisugod nagkamatay ang mga kuan dari karon. Kita niyo na naga yellow yellow na siya. Sugod nagkamatay ang mga sagbot tungod kay hapit naman pod mo arrive ang winter season. So pag winter season, mga kairing, kanang mga sagbuta kanang kita niyo dira nga green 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 grass of all, charot. Mga dead ball na sila, mga kairing, ug mahimo na siyang yellow. Dayon, so nakita niyo ni, mga kairing, mayon ani. So pag ingon ana siya, mga dagko ng punuan, pag winter season mao na himuon nilang sugnod para pag nagtambay sila sa nagtambay sila sa disyerto or a farm ba ka ilang tambayan, syempre perting inita kay hangin, mukuha na silang mga ingon ani oh nga punuan para ilang dagkutan, para kung init kayo didto nila ipadul ilang palad nga naay kalayong gaso-aso gasiga-siga, char. So mo na, mga kairing, mo na purpose aning mga. So na-imagine ako, mga kairing ba, I realize na sobra gyud ay ka ka maayo sa Ginoo, no. Maayo gyud kay ang Ginoo maghuna-huna, no, para sa iyang mga tao diri sa kalibutan. Kay imagine mga kairing, pag season sa mga ting-init, summer season, kani mga sagbuta mo ni ginakaon sa kanding ug camel kani mga sagbuta. So pag summer, so buhi sila pag summer. Dayon pag winter pud, mga kairing, ang ginakaon sa camel kanang nagapalit sila mga sagbot nga gikan sa farm farm bitaw para makaon sa camel, dayon feeds. Dayon ang gamit aning mga sagbuta pag winter season na kay mamatay man sila, para mahimo na siyang sugnod. Sugnod para himuong heater sa mga tao nga nagatambay sa disyerto, naa sa farm, kanang mag family bonding sila, murag picnic. So mao na himuon nilang sugnod.
Para if ever nga tugnawon sila while naa sila sa gawas, tambay-tambay, naa sila kakuanan nga init sa kalayo tungod kay mukuha ra sila isugnod kanang mga laya-laya ang mga sagbuta. Kay ang mga punuan ana medyo dagko-dagko naman, so pwede na siya masugnod, mga kairing. So pansin nimo, mga kairing, naa gyud part nga medyo namatay na gyud like that, oh, namatay na siya. Kani dere medyo namatay na pod kay hapit na lagi mo arrive ang atong winter season. So grabe gyud, gibahin-bahin gyud ayo sa Ginoo ang iyang mindset, no, <laughs> para gyud magamit gyud bitaw sa iyang mga tao sa nakailang-laing nasod kay lahi ba niya atong mga mga klima sa mga nasod-nasod. Pero gibahin gyud sa Ginoo kung kung saan niya pagpamaagi, di ba? Para gyud maangay gyud niya iyang mga katawhan, di ba? Thank you, Lord. <laughs> No? So dito dapita mao tong masjid, ilang simbahanan, then naa pod dito ilang clinic, naa pod dito ilahang kanang murag gamay bitaw nga police station dira sa kita niyo dira sa naay mga suga-suga. So mao na ilang kumpleto dira, naay barangay, naay clinic, then naay murag gamay nga police station, then unahan gamay ana naay palitanan og mga kanang naa pod sila semi tabo-tabo ba kumbaga sa ato, kanang mura bitog Sunday or Saturday kanang naay na maligya magingana nga season. So kung nakadungog mo sa akong background, prayer song nila. So kay six naman gud karon, six thirty and the evening. So mao na nga nagpray na sila. So ayan. So kung makita niyo dito dapita, mga kairing, medyo patay na gyud ang mga sagbot, no. So tanan diri nga nakapalibot from there, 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 mga <laughs> relatives na ni Busing side sa iyang mother o sa iyang pader, no. Maong dili ko mahadlok na ni dapita bisan pagbiyaan mi diri like now nga wala diri akong amo kay ha, nagbakasyon na pud sila. I think moadto sila moadto daw sila Turkey. Sana all. So nabiyaan na pud ko. I'm the mom, I'm the father. <laughs> Char. So ako'y nabiyaan. So mao na, mga kairing, nga dili gyud ta mahadlok bisag kita ra diri akong background music, mga kairing, isang lang prayer song. So mao na atong house, nindot kay design ng house, no. Kung naa na siya pintura nga bag-o na, wow kay na castle na castle. Siguro pag naa ko yuta sa Pilipinas, <laughs> gusto na ako ingon ana siya. Flat lang, naka-square ang iyang gawas, pero ang sulod niya, mga kairing, naka Naka U, U nga patindog, no? Baga U nga paana siya ba. Baga diri ang kusina sa dulo, kwarto, kids room, sala gamay, kwarto nila, then C R sa gawas. So paana siya ba, pa U nga patindog. So gusto nako nga ing ana ang style sa akuang house. If ever tagaan tag blessing ni Lord nga naa tay yuta, naa tay money pang house. But syempre, ang pinakanindot nga blessing is kanang healthy gyud ta. Kay dili man nato na mabuhat tanan natong gusto <laughs> kung dili ta healthy. So una natong pangayoon nga dapat healthy ta, no? Para makapaningkamot ta para sa atong gusto. <laughs> Di ba, Lord? But I claim it, Lord God, nga one day, syempre naa tay yuta. Dili lang yuta sa kuko. <laughs> Charot. And that's it for today's video.